Mababang libido sa mga lalaki, ano ang nangyayari sa iyong sex drive? Pagnanais, pagnanasa, pagnanasa. Ano man ang tawag mo sa iyong libido, ang katotohanan ay lahat ay may kanya-kanya nito. At tulad ng karamihan sa mga bagay sa buhay, maaari itong magbago-bago mula sa oras-oras para sa iba't ibang dahilan. Ito ay ganap na natural. Pero paano kung bigla mong mapansin ang malaking pagbaba sa iyong libido, o mas masahol pa, parang nawala na ito ng tuluyan? Diyan na ito dapat bigyang pansin. May tatlong pangunahing dahilan kung bakit ito maaaring mangyari: psikolohikal, pisikal, at medikal. Sa psikolohikal, ang kalusugan ng isip ay may malaking papel. Ang pagkabalisa, depresyon, stress, mababang pagpapahalaga sa sarili, o mga nakaraang negatibong karanasan sa sexual ay maaaring makaapekto sa iyong pagnanais. Minsan, kahit na ang mga gamot na ginagamit sa paggamot sa mga kondisyong ito ay maaaring magpababa ng libido. Sa pisikal, parehong labis at masyadong maliit na ehersisyo ay maaaring makaapekto sa iyong sex drive. Ang sobrang pagsasanay ay maaaring humantong sa pagkapagod at kawalan ng timbang sa hormone, habang ang pagiging nakaupo ay maaaring magpababa ng testosterone at daloy ng dugo. Ang iba pang pisikal na salik tulad ng labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo, mahinang tulog, o paggaling mula sa operasyon ay maaari ding makagambala sa sexual na pagnanais. Sa medikal na paraan, ang mababang libido ay maaaring maiugnay sa mga kondisyon tulad ng diabetes, mataas na presyon ng dugo, mga issue sa neurological, at arthritis. Isa sa pinakamalaking dahilan, mababang testosterone, isang hormone na natural na bumababa sa edad, ngunit maaari ding maapektuhan ng maaga ng labis na katabaan, pinsala, ilang partikular na gamot, o hindi magandang gawi. Ang mababang testosterone ay maaari ring magdulot ng mga sintomas tulad ng pagkapagod, pagbabago ng mood, problema sa erections, at, syempre, pagbaba sa sex drive. Kaya, posible bang maibalik ang iyong sex drive? Ang sagot ay, ngunit depende ito sa dahilan. Kung psychological ang issue, makakatulong ang therapy, pamamahala ng stress, o pagpapabuti ng komunikasyon sa iyong partner. Kung ito ay pisikal, ang maliliit na pagbabago sa pamumuhay ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Ang regular na pag-ehersisyo, pagkain ng balanseng dieta, pagbabawas sa alak at paninigarilyo, pagpapabuti ng iyong pagtulog, at pagbabawas ng stress ay maaaring makasuporta lahat ng malusog na libido. Kung ito ay medikal o naugnay sa mababang testosterone, kausapin ang iyong doktor. Maaari niyang irekomenda ang pagsubok ng bagong gamot o sumasailalim sa testosterone replacement therapy, na kilala bilang M I R I. Ako po si E A. Alberto Santos, nagpapaalam muna. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa mas marami pang kaalaman sa kalusugan.